Second day sa work. Ngayon lang makapag-video. Dahil bawal na pala ang cellphone dito at work while nag-work. Ayan, ang aga ko, 7:40 pa lang nandito na kami. Nandito na ako. Ako pa lang mag-isa. Ang dilim. Kasi pinapatay na nilang ilaw. Hindi ko alam kung saan nila ino-on. At wala pa akong ideya dito. As in, ang dilim. Ito yung gawa ko. Nagsasasang at the same time, may kasamang komsa na rin. Pero hindi talaga ako ang pinaka-chicken. Ay, komsa pala. Chicken-chicken ka pa dyan. At saka nagpa-packing. My God. May ano pa dito ha. Maliwanag lang kasi naka-flash yung video ko pero ang dilim dito sa loob in fairness. Ako lang mag-isa. Ayan, pag hinarap ko yung camera, as in mag-isa lang ako. Sobrang dilim. May mumu sa likod. My God. So yun lang. Short video lang tayo. Kahapon, first day ko, gusto ko talagang mag-video kasi syempre excited ka first day. Pero hindi na pala allowed yung phone dadalhin sa bulsa. Kailangan mo na siyang ilagay doon sa mga box na lagay ng cellphone. So ayan. Long time no see but now see now. Ito yung dati kong company. Balik na lang. No choice. Pero okay naman. Yun lang. Bye-bye.